Good afternoon, Dabarkads, and good afternoon, class. Good afternoon. Okay, I am your teacher for today. I am Miss D.
Wala kayo ng Sabado rito.
Paano ulit?
Son! Yes, I'm, I'm your teacher for today. I'm Miss D. Son! Yes. And yes, kahit weekend na, nandito pa rin ako dahil susuportan ko itong mga former student ko. And reminder na mga student, it's weekend, pero dapat alive, alert, and awake. Okay, ano nga yung sinabi ko?
Alive, awake.
Paki-repeat. Alive, alert, awake. Correct, tama. Yes.
Enthusiastic.
Enthusiastic ang mga estudyante ko ngayon. Tama ba? Tama?
Yeah.
Now, explain. What is enthusiastic?
Huh?
Oh my God.
Okay, it's okay, it's okay. Chill lang naman tayo ngayon pag weekend. Pero eto na, ready na ba kayo, class?
Ready? Ready?
Okay. Okay, mag-Pinoy Henyo na tayo. Tatawagin ko na ang first group. Ito, nag-trending to dahil sa kanilang Pinoy Henyo video na may two point four million views. Ito yan, panoorin natin.
Part ng, ah, ng guidelines. Hindi ganon. Um, part ng brain. Central nervous system. Central nervous system. Cerebellum.
Oh, di ba? Napakagaling! Lahat ng words nahulaan nila. Ganyan talaga kapag nag-aaral kayo na mabuti. Keep it up!
Keep up.
Ever since naman, magagaling na talaga kayo. Still remember me?
Yes, ma'am, of course.
Okay, that's good. Okay, eto naman yung Team Spartans. Yan, sila. Pareho silang grade ten students. Si Aaron and si Zarek. Daming supporters. Good luck, Team Spartans. Galingan nyo. No cheating.
Go guys! Come on, Spartans! Jarek and Aaron.
Hi, Zarek and Aaron.
Uy, hello.
Hello po.
Sino manghuhula?
Ako po.
Ano yung pwesto mo? Oo, hindi pwede.
Aaron.
Aaron.
Gano'n na kayo katagal?
Parang, parang, parang patapos na. <laughs> Eh, twenty-four million views ang kanilang video na nag-viral.
two point four
Ah, two point four. Ay, ay,
two point four, pero ang dami nun.
two point four million views.
Yes.
Oo. Andun yung teacher niyo na nagpipilihan niyo kayo?
Yes po, nandun po yung aming science teacher, po, Mister Cyril Olarde po.
Parang pwede rin nilang gawing pang-review eh, no?
Yes po.
Pinoy Henyo.
Nagkano yung Zarich?
And Zarich po, um, nakuha po ng mommy ko yun from a Mexican actress daw po.
Oh. Yung Aaron, saan mo nakuha yan?
Nahanap po.
Nakakuha mo.
<laughs> Napulot lang.
Ay, kami po magkakapatid, Aaron, Precious, and uh, Precious, Hannah, and Joshua. Lahat po yung names namin kinuha sabay.
Yeah.
Sa Action Star. Yung gamit na.
Oh, pili na kayo ng word number, Zarich. One, two, three, four, five.
One to
Number two. Number two.
Number two.
Number two, Miss Miley.
Word number two, worth fifteen thousand pesos.
Yeah.
Okay, oo, hindi pwede lang uh, isasagot para iwas sa three second violation. Dapat diretso ang tingin. No coaching and no cheating.
Yun.
Uh, matching, okay. <laughs> Matching, matching,
Blue, blue. So naman, so blue.
Alright, are you ready, Aaron?
Yes po.
Zarich?
Yes!
Two minutes! Go!
Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain, pangalan, tao, bagay, hayop, lugar, pagkain, pangalan, tao, tao, parte ng tao, pangalan ng tao, bayani, politician, artista, singer, singer, um, ah, babae, Julie Anne San Jose, Julie Piret, um, Regine Velasquez, Veteran, um, international, Taylor Swift, um, Billie Eilish, international singer, tao, pangalan ng tao, group ba to?
Oo! Oo! Hindi! Oo! Hindi! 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 Oo! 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 Hindi! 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 Oo! Hindi! Hindi! Oo! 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 Hindi!
Single, babae, um, pop, um, Taylor Swift, Olivia Rodrigo,
Oo! Hindi! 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 Hindi!
um, Olivia Rodrigo, um,
Diretso lang tingin.
Diretso tingin.
Ariana Grande, Ariana Grande, Taylor Swift, um,
Hindi! Hindi!
One minute.
Olivia Rodrigo, Ariana Grande,
Ay!
Diretso lang tingin.
Go, Zarich!
um, bata ba to?
Hindi!
Matanda? Nag-concert?
Hindi!
Um, babae?
Oo! Oo!
Taylor Swift, Ariana Grande, um, Ariana Grande, Olivia Rodrigo, Sabrina Carpenter,
Hindi!
Wow!
thirty seconds left.
um, thirty seconds. Singer,
Diretso lang tingin.
Tingnan nyo lang. Go, Zarich! Go, Aaron!
Di ba ikaw iba tumingin, Bossing?
Last fifteen seconds. Go, guys!
Oh no! Kaya mo yan, ten seconds, dali!
Senior!
Di pwede pumaling ng tingin, bossing.
Um, Taylor Swift, Ariana Grande.
Bossing, hindi ba talaga pwede pumaling ng tingin?
Diretso tingin.
Diretso lang.
Konting kaliwa. Konting kaliwa. Ano, sino nakita mo?
Ah, si Karen.
International na eh.
Si Karen yan!
Miley Cyrus.
Yeah.
Miley Cyrus yan.
Oh.
Uh, it's okay.
That's alright.
Thank you, Sarich and Aaron.
Thank you, thank you, Darren.
Thank you.
Miss D.
Yan, okay lang yan, students. Pero ito pa ang susunod. Basta Pinoy, henyo yan. Kahit saan man, anumang oras, kayang-kaya hulaan ng mga salita. Tulad nitong VolleyBes na nag-trending din ang kanilang Pinoy Henyo video. Meron lang naman silang three point five million views. Eto, panoorin natin.
Lugar. Oo. Oo. Luzon? Oo. N C R? Oo. City sa N C R? Hindi. Malapit sa atin? Oo. Sa jeep yan ah. Oo. Ah, Tunasan? Hindi. Hindi. Malapit na. Alabang? Oo. Ano bang Star Mall diretso?
Magaling! Opo, galing! Magaling, magaling! Eto na sina Melvin na isang virtual assistant at Matt na isang accountant. Hi, students! Are you ready? Ready, ready. Pakita niyo ang inyong henyo. Let's go!
Let's go, guys!
three point five million views. Pero nagbayad pa sila sa jeep noon.
Yung mahula.
VolleyBes.
Alright. Gaano na kayo katagal mag-jowa?
Ha?
Friend, friend, Friends!
Friends na, friends.
Matagal na kayong friend.
Opo. Sa volleyball po, seven years, six years.
Seven years.
Si Melvin, ikaw ay, uh, anong pinagkakabalahan mo?
Ah, dati po akong teacher, ngayon po nung nag-pandemic virtual assistant ako.
Mm-hmm.
Virtual assistant.
Uh, si Matt.
Dati.
Teacher. Ngayon,
Ano naman naisipan niyo ng Pinoy Henyo sa jeep?
Wala na.
Ano kasi po yun, kumain kami sa labas, tapos wala kami masakyan na private na sasakyan.
Ah,
Nag-commute po kami. Tapos sumakay po ako dun sa tabi ng driver, eh wala pong nag-aabot ng mga bayad, ganun ganon. Ako po na nangolekta ng bayad. Tapos hanggang sa natripa namin na ano, hulaan natin yung word, ganun ganon.
Ikaw na doktor.
Ganun talaga yung trip ng mga tropahan namin.
Kasi di ba- Pero kasi di ba yung sa ano, yung mga pangalan ng jeep, yung uh, card, di ba?
Opo.
Style lang nila yun, pero sila, hindi sila nagbayad.
Oo. Parang na-enjoy niyo yung driver.
Nilibang, nilibang lang nila, nilibang lang yung driver.
Nilibang.
Okay, so uh, Matt, uh, Melvin, pili mo na ng number.
Pili ko na lang.
Four.
Word number four worth fifteen thousand pesos.
Kaya na kaya.
Okay, good luck, ha?
Good luck. Matt, Melvin, are you ready?
Ready na po.
Ready na ang VolleyBes.
Parang inaantok si Matt, ha?
Matt, Matt, ready?
Ready na po.
Ready na. Two minutes. Go!
Tao. Bagay. Tao. Ba tao, bagay, hayop. Hayop. Nasa land.
Oo.
Nasa land. Ah, nasa zoo.
Hindi, hindi, hindi.
Pet. Pet sa bahay. Sa farm.
Hindi.
Ah, insect. Nasa land na insect. Ant. Langgam.
Hindi, hindi.
Um, ah, nasa ah, cockroach.
Pwede, pwede naman pet yan.
Ang kanilang time out, fifteen point seven seconds.
Ay, Pinoy. Tinalo yung two minutes.
Kaya lang ang nakasagot. So, ibig sabihin, meron ba tayong ano?
Nison?
Ito, ito, Marvy.
Oh.
Congratulations, VolleyBes! Yung isa kong student, nagkasakit, hindi makaka-attend. Absent.
Absent?
Kaya ang VolleyBes ang magja-jackpot round!
Okay.
Alright, jackpot round.
So, Melvin and uh, Matt, dito sa jackpot round, meron kayong three minutes.
Kapag nakuha ang isa,
ten thousand pesos!
Kapag dalawa,
twenty thousand pesos!
At kapag nakatatlo, panalo kayo na
fifty thousand pesos!
Merry Christmas!
Wala pa.
Alright, jackpot round, isasaksak na namin yung ground ng
Oy!
Oy, hindi yan, hindi yan.
Pag nag-pass, mag-ground.
Yes.
Yeah, pwede mag-pass.
Pwede mag-pass. Pero may bayad yun. two five.
Uy.
Good luck, Matt and Melvin.
Ang unang manghuhula si Matt.
Okay.
Alright?
Ikaw naman.
For the jackpot, three minutes and go!
Tao, bagay, lugar, hayop, pagkain, tao, bagay, lugar, hayop, pagkain, tao, pagkain, pagkain, liquid,
Oo, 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 oo.
condiment, iniinom, milk tea, kape, umaga, malamig,
Hindi. Oo, oo, hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, oo. Pwede. Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi.
Ube,
Oo! Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain, tao, tao, pangalan ng tao.
Hindi. Hindi, hindi, hindi.
Part ng tao, bagay, hayop, tao, part ng katawan ng tao, ulo, Ano, ah, English, External sa ulo, ah, buhok, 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 ah, patilya, patilya, kilay, bigote, balbas, ah, pilik mata, dila,
Oo, hindi, hindi, hindi. Oo, oo, Oo. Hindi. Hindi, oo. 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 Hindi. Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Hindi!
Buhok, patilya, pa!
Hindi! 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 Tao, bagay, hayop, pagkain. Tao, bagay, hayop, lugar.
Oo!
Lugar.
Hindi!
Tao, bagay, hayop, hayop, ah, land, land, mali, maliit, pet, pet, farm, insekto, ah, tao, bagay, hayop, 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 nasa zoo, malaki, malaki, elepante, elephant, giraffe.
Oo! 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 Hindi! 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 Oo! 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 Hindi! Tao? Tao?
Hindi, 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 hindi.
Baga, tao?
Hindi, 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 hindi.
Bagay? Hayop? Pagkain?
Oo, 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 oo.
Pagkain? Pagkain? Uh, meals of the day?
Hindi, hindi.
Solid? Liquid?
Oo!
Ah, uh, iniinom?
Oh, hindi.
So, so liquid na
Try mo.
Hindi, oo, hindi.
hindi, solid, liquid, hindi iniinom?
Oo, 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 hindi.
Ah, condiment?
Oo, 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 hindi, oo, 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 oo.
English? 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 Ah, soy sauce, fish sauce, vinegar.
Isang beses lang nag-pass, bossing.
Isa lang, oo.
Kalahati.
Isang beses lang yung uh, nandito pa sa harap mo, anit.
Bossing, wala akong ani.
Ay, sorry, wala pa. Wala na palang anit ito.
Pero may buhok.
Pero magaling.
Congratulations, VolleyBes. Panalo kayo ng fifty thousand sa elimination. Sa jackpot, nakatatlo kayo for a total of...
sixty-five thousand pesos!
O kaya yung mga sasali rito, mag-practice muna kayo sa mga jeep, ha?
Congrats, Melvin and Matt.
Thank you.
Thank you very much, Matt and Melvin.
Thank you, Melvin. Congratulations.
Oh.
Galing. Alright, eto na.
Ito na, ito na!
Ito na, mga suot ba yung mga bagong damit?
Suot na, tapos.
Suot na, bossing.
Kasya naman lahat.
Medyo nagkapalit-palit pa nga eh.
Ha? Oo. Eh, talagang ano eh, hindi lang machi-machi.
Oo.
Machi-machi, machi-machi.
Correct.
Matching-matching talaga.
Apat.
Matchy lang.
Matching.
Okay. Ito na ba?
Eto na mga Dabarkads.
Ready na sila? Ready na yung uh, Cotillion? Cotillion na twenty twenty-three version.
Yes!
Ayan na, oh, ayan na, oh.
Oh.
Wow!
Pasok, pasok, pasok.
Ganda!
Wow!
Ooh. Cute!
Di ba? Parang parang yun talaga tsura.
Ang mga sapatos, ha?
Oh. Ano, ready na ba kayo? Ready na.
Yung mga sapatos, okay.
<laughs> Okay, kakanta kayo, di ba?
Hindi, sasayaw sila.
Sasayaw.
TikTok.
Sayaw.
Okay, are you ready?
Dabarkads, the Gregorio Quadruplets.
Here we go!
TikTok.